Hello, ma'am. Ma'am, ano po yung tinitinda niyo, ma'am?
Ngayon po nagtitinda po kami ng chicken po and tofu poppers.
Tagmagkano naman po yan, ma'am?
59 lang po. So sa 59 pesos po, meron po tayong Java rice, chicken or tofu, then may free drinks po tayo. Ba't may manok Sa jeep ni Kuya.
Okay, may totoong manok ko. <laughs> Biyaheng Libertad.
And then, mag-choose po kayo ng flavors po natin. Pwede pong two flavors sa isang order or kahit one flavor lang.
Parang kapit na kapit yung lasa.
Para naman naglalaro lang kayo dito ng dalawa, ma'am.
Ang dami nga pong nagsasabi.
Opo.
Para daw po kami nagluluto-lutuan lang.
Oo nga. Kasi tingnan niyo naman yung mga lutuan niyo.
Mga Tupperware lang po.
Ang liliit.
Lunch box.
But anyway, sana lumago yan.
Thank you
Thank you po. So, ito naman po yung second topping.
Yan, oh. Yan talaga yung toppings yan, mama.
Ganyan po talaga.
Baka pag may mga viewers na pupunta dito, mag-complain sila.
Ay, hindi naman po.
May mga pictures din po kami.
Iba, screenshot nyo to guys ha. Ito mismo. Okay.
<laughs> Pag hindi ganito yung binigay namin, ireklamo nyo kami.
Okay, yan na si Ma'am Nicole, di ba? Tama, ma'am. Sa mga nakakapanood, gusto kayong puntahan, saan kayo mahagilap?
Dito lang po kami sa Arnaiz Avenue po. Dito po sa P. Medina. Then ang malapit po sa amin is Funeraria Malaya po and Novo.
Anong oras naman po kayo sumusulpot dito, ma'am?
Nag-open po kami ng 4 p.m. until 10 p.m.
Parang hindi ata kayo yung tindera dito, ma'am. Ah. Vlogger ba kayo? Bayaran kayo dito? Kayo talaga yung tindera?
Kami po talaga yung tindera.
Totoo yan?
Yes po.
Sige, baka akala ko, ano to eh.
<laughs>
Ano lang to eh, prank-prank lang to eh.
Lahat ng recipe po talaga, kami dalawa lang po talaga.
Yeah, kami po.
Sige, sige. Ma'am, ano mga pangalan mo, ma'am?
Katrina po.
Katrina, kayo po.
Nicole po.
Ayan, sila ma'am. Ano po pangalan ng tindahan nyo?
Cruncher.
At guys, nandito tayo sa may Pasay. Meron na naman tayo nakita na bagong food tripan. Almost one week pa lang itong pagkain na to. Ito yung ano, Crunchers. Dito to guys, sa may kahabaan ng Arnaiz, sa may kanto mismo ng P. Medina. P. Medina. Ayan sila mami nagtitinda. 6 to 8 pieces para sa 59 pesos na chicken poppers. May kasama na rin yung Java rice. Tapos pwede kayo mamili sa apat na flavors. Meron sila ditong smoky barbecue, etong cheese, buffalo, saka garlic mayo. Ayan. Tapos meron din sila ditong ano, tofu. Mamaya kakain tayo nun. So unahin muna natin itong tikman. Ito yung pinaka best seller sa kanila eh. Meron rin kasamang Java rice. Sorry guys ha, sa 59 pala may kasama na rin yung drinks. Ayan oh. Ayan.
Nag-add ng 10, unlimited.
At 10 pesos unlimited.
Tapos add lang kayo ng 10 pesos, unlimited na yon. Yun oh. Tikman natin yan. First bite.
Ang sarap ng mayo, yung garlic mayo. Tama-tama na yung flavor niya. Hindi siya sobrang ano, yung parang, alam mo yung parang garlic na garlic na. Ganyan kadami yung serving niya guys, oh. Ang galing no, mga kabataan lang to. Ilang taon na kayo, ma'am?
21 po ako.
Yung isa, kay ma'am? Oh, 20 saka 21, nagbi-business na. Ang lulupit nila, no? Sipag. Drinks na rin siya kasama. Sumusulpot sila dito guys, simula ano, alas 4 hanggang alas 10 sa gabi. Ayan, tapos mahagilap nyo naman sila dito sa may kabaan lang ng Arnaiz. Ayan. Andito sa may Libertad Parañaque. Ah, Parañaque. <laughs> Libertad Pasay. Guys, kung naghanap kayo ng sulit, syempre malinis na pagkain dito sa may Pasay, kakaiba, bagong-bago, one week pa lang. Try nyo na tong Crunchers, guys.